Congratulations sa panibagong racket, ay, hindi, panibagong aspeto ng broadcast sa buhay mo, pareng Kit. I hope magtutuloy-tuloy ito ang iyong programa sa DWSS. Kilatis Panday, Lipunan na kano. Congratulations, Kit, at I hope lalong maliliwanagan ang ating pong mga tagapakinig dito sa iyong programa at sa mga napakaganda mong adbokasiya, lalo na yung adbokasiya mo na pagbabalik ng trial o pagsusulong ng trial by jury dito sa atin sa Pilipinas para hindi na mangyari yung mga natitengga na mga kaso sa iba't ibang mga korte. Congratulations once again mula sa Liga, pamunuan ng Liga ng mga Broadcaster sa Pilipinas. Thank you.